Yo, what's up mga Lodi Paps? This is Light Modifier, the wiring motovlogger mga Lodi. Sa videong ito mga master, ituturo ko ang pagka-convert ng half wave to full wave ng stator ng CBR 110 Honda. Tara, umpisahan na yan. Sa stator ng CBR 110 Honda mga master, huwag kayong magtaka kung bakit dalawa lang yung kulay ng wire doon, puti at green. Kapag nag-uumpisa na kayo ng conversion mga master, dapat ganito ang posisyon ng stator. Yung isang coil na to mga Lodi, dito yan nakakabit sa body ground ng stator. Dito. Ang gagawin nyo mga paps, aalisin nyo sa pagkakahinang. Katulad yan, nakahiwalay na. Sunod, dito naman tayo sa green wire. Ayan. Bago yan naalis sa pagkahinang mga Lodi, dito yan nakakabit. Dito. Magkatabi yan sila ng coil ng stator. Ito yon. Ang gagawin mo rin sa green wire, babaklasin mo siya sa pagkakahinang mga Lodi. Ang susunod yung gagawin mga Lodi, paghihiwalay nyo na nga ang coil at green wire katulad nito. At ang susunod na step mga Lodi, yung coil at green wire, ipagdudugtong nyo yan. At syempre mga Lodi, dapat nakahinang.
Itong green wire na to mga paps, saka yung coil na to ha. Ayan. Dito yung magkarugtong mga paps. Dito. Dito yung magkakarugtong. Dito nakalagay yung green. Dito yung coil mga paps. So ang ginawa natin para ma full wave, binaklas. Okay? Tapos ipagdudugtong mo na yung mga paps diyan. Dito.
At kung nahinang nyo na yung coil at green wire mga master, dapat yung green wire at coil hindi lumagpas dito sa bakal ng stator dito. Oras kasi pag lumagpas yan at sumabit sa magneto, masisira yung charging system nyo mga master. At pwedeng masunog yung coil ng stator nyo. Mahal pa naman yan. Matapos yung maayos ang wiring connection ng stator mga paps, dito na tayo sa kabila, doon sa green wire at white wire kung saan nakakonect sa socket ng regulator.
A few moments later.
Itong wire na hawak-hawak ko mga Lodi, dito kayo magpuputol. So ganito mga paps. Sa loob ng harness na ito mga paps, maraming wire. May dalawang wire lang kayong puputulin doon. Yung white at yung green na connected sa stator. Ito yon. At ito na nga mga Lodi, naputol ko na. Ito yung white at ito yung green, kung saan papuntang stator na side. Tapos yung kabilang side na white wire at green wire, balutin nyo na lang ng electrical tape mga master, para naman malinis tingnan. Kung magtatanong kayo mga Lodi kung mayroon pa tong connection, ay wala na po. Kasi putol na nga po yung connection galing stator. So ayan mga Lodi, Ngayon, nalaman nyo na kung paano mag-convert ang stator ng Honda CBR 110 galing half wave papuntang full wave. At hindi pa nga dito nagtatapos yung ating tutorial mga paps. Ang isusunod nating ituturo mga master kung paano nga ba mag-convert ng 4 pins regulator ng CBR 110 papuntang 5 pins regulator na Lihua na full wave. Kasi pag nag-convert ka ng full wave ng stator, dapat i-convert mo rin ang regulator mo na full wave. Ayan mga Lodi, so hanggang dito na lang muna yung ating video tutorial na part 1. At kung nagustuhan mo naman yung ating lesson, ay inaanyayahan kitang pindutin ang like, subscribe, at notification bell sa ating YouTube channel. At mag-follow ka na rin sa aking Facebook page, Light Modifier. Ride safe and God bless mga Lodi.